Ang paghirang ng Los Angeles Lakers kay JJ Redick bilang kanilang bagong head coach noong nakaraang offseason ay naging isa sa mga pinakamatinding kontrobersya sa NBA. Marami ang nagduda sa desisyong ito, lalo na't wala umanong direktang coaching experience si Redick sa anumang antas ng basketball. Ang dating NBA sharpshooter at podcast host ay tinawag ng ilan bilang isang eksperimento walang katiyakan at isang puppet lamang ni LeBron James. Ngunit sa paglipas ng panahon, tila nagiging mali ang mga hula at hinusga ng marami. Sa kasalukuyan, ang quote-unquote podcaster na ito ay namumuno sa Lakers sa ikalawang pwesto sa Western Conference, isang napakalakas na dibisyon kung saan halos lahat ng team ay may potensyal na makapasok sa playoffs. Hindi lamang ito basta-basta, si JJ Redick ay itinuturing na ngayon bilang isang lehitimong kandidato para sa Coach of the Year Award. Bagamat sa aking pananaw, mas nararapat ito sa head coach ng Oklahoma City Thunder, na namumuno sa kanilang koponan sa tuktok ng Western Conference ng may malaking agwat. Ang OKC ay ang pangalawang pinakabatang team sa NBA ngayon, at ito ay nangyayari kahit na ang kanilang pangalawa o pangatlong pinakamahusay na manlalaro, si Chet Holmgren, ay halos karamihan ng panahon ay nasa injured list. Ang katotohanan na kasama si Redick sa mga kandidato para sa Coach of the Year sa kanyang unang taon bilang head coach ay isang malaking bagay. Marami ang nag-akala na ito ay magiging isa na namang Luke Walton situation, kung saan ang isang coach na walang sapat na karanasan ay hindi makakakuha ng respeto mula sa kanyang mga manlalaro, lalo na mula sa isang superstar tulad ni LeBron James. Ngunit sa kaso ni Redick, ibang-iba ang nangyari. Sa kanyang panahon sa Lakers, siya ang tanging coach na hindi natakot na sigawan si LeBron at direktang e-coach ito. Hindi niya hinayaan si LeBron na mag-dictate ng laro ng walang istruktura, sa halip, inilagay niya si LeBron sa mga sitwasyon kung saan may malinaw na papel ito sa sistema ng team. Hindi lamang basta-basta ang naging epekto ni Redick sa Lakers. Sa ngayon, walang duda na siya ay isang magaling na regular season coach. Ngunit ang tunay na hamon ay ang playoffs. Tulad ng nangyari kay Coach Mike D'Antoni, na kilala sa kanyang magagandang regular season record, ngunit hindi nakakapag-adjust ng maayos sa playoffs kapag nakaharap sa mga master tactician tulad ni Coach Gregg Popovich. Ito ang isa sa mga malaking tanong kay Redick, kaya niya kaya mag-adjust sa high pressure na sitwasyon ng postseason. Ngunit kung tutuusin, ang mga sinabi dati ni Charles Barkley at iba pang critics na "puppet lang" ni LeBron si Redick ay tila nawawala na ng basehan. Sa ngayon, ang Lakers ay ang pangalawang pinakamahusay na defensive team sa Western Conference, sa likod lamang ng OKC Thunder. Ito ay isang malaking sorpresa, lalo na't wala na sa lineup ang kanilang All-NBA level defender na si Anthony Davis, at idinagdag nila si Luka Doncic, na kilala bilang isang defensive liability. Ngunit sa ilalim ng sistema ni Redick, tila nagiging epektibo ang depensa ng Lakers. Sa huling pitong laro, walang kalaban ang nakakapuntos ng higit sa 102 points laban sa Lakers. Ito ay isang kapansin-pansing estadistika, lalo na't ang average points per game ng isang team sa NBA ngayon ay nasa 114 points.
Ang depensa ng Lakers ay nagiging isa sa kanilang pinakamalakas na armas, at ito ay isang malaking pagbabago mula sa nakaraan. Ang sistema ni Redick ay nagpapahintulot sa mga kalaban na tumira ng maraming three-pointers, isang hindi kinaugaliang taktika sa modernong NBA. Mas pinipili nilang harangan ang paint at pilitin ang mga kalaban na tumira sa labas, kahit na ito ay nangangahulugan ng mas maraming three-point attempts. Isa pang kapansin-pansin na aspeto ng coaching ni Redick ay ang kanyang kakayahang mag-maximize ng kanyang roster. Kahit na kulang sila sa malalaking centers, nagagawa pa rin nilang maging competitive sa rebounding at interior defense. Kapag may post-up play ang kalaban, agad na nagpapadala ng double team ang Lakers, na nagdudulot ng mga pagkakamali sa opensa ng kalaban. Ang ganitong mga diskarte ay nagpapakita ng pagiging malikhain ni Redick bilang isang coach. Ngunit hindi lamang depensa ang nagpapakita ng pag-unlad ng Lakers. Sa ilalim ni Redick, ang kanilang offensive system ay mas naging dynamic at unpredictable. Si LeBron James ay mas naging facilitator kaysa sa scorer, habang si Luka Doncic ay nagiging mas epektibo sa kanyang bagong papel bilang primary scorer. Ang ball movement ng Lakers ay mas maayos, at ang kanilang three-point shooting ay umangat mula sa pagiging isa sa pinakamahina noong nakaraang season. Ang tanong ngayon ay, kaya ba ni JJ Redick na dalhin ang Lakers sa championship? Sa ngayon, ang kanyang regular season performance ay nagsasalita para sa kanyang sarili. Ngunit ang playoffs ay isang ganap na ibang usapin. Dito masusukat ang tunay na kakayahan ni Redick bilang isang coach. Kailangan niyang patunayan na kaya niyang mag-adjust sa mga makabagong taktika ng kalaban at magdesisyon ng mabilis sa high-pressure na sitwasyon. Isa pang hamon para kay Redick ay ang paghawak ng kanyang mga superstars. Si LeBron James at Luka Doncic ay parehong may malakas na personalidad at malaking impluwensya sa loob ng team. Ngunit sa ngayon, tila nagiging maayos ang kanilang relasyon sa ilalim ni Redick. Ang kanyang kakayahang maging firm nang hindi nawawala ang respeto ng kanyang mga manlalaro ay isang malaking asset. Sa kabilang banda, hindi makakaila na ang tagumpay ng Lakers ay hindi lamang dahil kay Redick. Ang kanilang front office ay gumawa ng mga matitinong move sa offseason, tulad ng pagkuha kay Luka Doncic at pagpapanatili ng mga role players tulad ni Austin Reaves at Rui Hachimura. Ang kombinasyon ng magandang roster at epektibong coaching ang nagdala sa Lakers sa kasalukuyang posisyon nila. Ngunit ang tunay na sukatan ng tagumpay ay ang championship. At sa isang conference kung saan kailangan mong makaharap ang mga team tulad ng Denver Nuggets, Golden State Warriors, at Phoenix Suns, hindi magiging madali ang daan patungo sa finals. Ang kakayahan ni Redick na magdala ng adjustments at magbigay ng tamang game plan sa bawat series ang magiging susi sa kanilang pagtatagumpay. Sa huli, ang pag-upo ni JJ Redick bilang head coach ng Lakers ay isang malaking panganib na tila nagbubunga ng magandang resulta. Mula sa pagiging isang podcast host at analyst, siya ay naging isang respetadong coach sa loob lamang ng isang season. Ngunit ang kanyang tunay na hamon ay nasa harapan pa lamang niya. Ang playoffs ang magiging ultimate test ng kanyang kakayahan. Kung magtatagumpay siya, tiyak na masasabi natin na si JJ Redick ay hindi lamang isang magaling na podcaster o analyst, kundi isang tunay na magaling na coach. Ngunit kung mabibigo siya, maaaring bumalik ang mga kritiko at sabihing tama sila mula sa simula pa lamang. Sa ngayon, ang tanging masasabi natin ay, binigyan ni JJ Redick ng bagong pag-asa ang Lakers, at ang kanyang kwento ay isa sa mga pinakakaakit-akit sa NBA ngayon.